Yes, hello. So magpapalit na kami ng costume mga tol kasi alas sais pwede nang maligo sa dagat. Tanggal lang kami ng buhangin. Yan, tanggal lang kami ng buhangin sa paa. Shout out tol. Tapos meron ding ano dito, stage para sa mga gustong kumanta. So sa gabi yan. Yan. Ay, punta muna kami sa room namin. Kasi nga, papalit kami nung yung pinaligo namin kahapon. Papalit kami noon para ngayon namang umaga. So two days po ito. Ito yung aming ano. Dito, dito yung kainan. Kami dito, kasama sa package. Yan, naka-ready na siya for breakfast. Ayan. So kaya pwede pwedeng enjoy. Actually marami pa dun sa kabila eh. Ayayin ko lang. Tol, punta muna tayo dun bago tayo umakyat. Para mabidyoan muna natin. Yan. Ito yung court. Para maano natin. Yan, meron din yung court. Ito yung pinaka ano nila. Parang information. Yan. Lobby information. Yan. Lobby information. Itutour muna namin kayo. Yan. Good morning, Morong. Tapos may grocery dito mga tol. Yan, oh. May kape kami kanina. No, ang dami pa pala natin hindi nakuhaan, no? Ayan. Ito pa yung isang hotel. Ayan. May basketball. Ah, meron din pala dito ano, mga mga pang-swimming. Yan yung mga gustong mag-avail. Ayan, may basketball court. At meron ditong mga, tingnan nyo naman mga tol. Ay, swimming pool pala dito. Yan, mamaya maliligo kami dyan. Ayan. Yan. May billiard din dito. Ayun, billiard. Tapos may table tennis. Yan. Ito naman yung MorongStar Dive Center. Yan. So, dito ino-orient yung mga gusto mag-dive. Yan, yan yung mga corals na makikita nila pag nag-dive. Oh. Yan. So, syempre, ano yan? P S I yan. Professional Scuba Diving International. Yan.
Ayan oh. Ito naman pambata naman to. Para sa mga kids natin. Yung mga may mga anak pwedeng, yan, meron silang sariling pool. Ayan. Shout out. Ito hotel din to eh. Iwan ko lang ngayon kung nagagamit pa to. Ay, bukas naman na may ito. Dati kasi nung wala pa yung hotel na ano, dito kami na uh, nag-check-in eh. Oh, mukhang nire-renovate siya. Baka palalakihin din. Ayan. Ito yan mga tol. Ayan. Ito yung pinakang entrance talaga niya. Kahapon kasi ang daming tao, saka ang init ang dating namin kaya hindi kami masyado nakapag-video. Pero this second day ay gusto namin ipakita sa inyo. Yan yung pinaka front desk naman oh. Yes. Yan. Hotel din to dati oh. Mukhang nire-renovate siya. Yan. Ito yung pinaka-entrance talaga. Yan. Para makita lang ng ating mga viewers. Siyempre may mga security guard yan. Yan. Yan yung pinaka ano. Shout out.
Sumasarap na dyan ng alamang, oh.
Oo, ano, mangga. May mga bunga pa yung mga mangga. Oh.
Ito lang.
Yan.
Sarap yung mangga na yan, oh.
Alam ko dati, dito sa likod, may pinupuntahan pa yan, oh.
Hmm, meron din.
Tanong natin. Bro, meron pa po bang pasyalan dyan sa likod? Ah, meron pa rin pala. Tara, daanan natin. May pasyalan pa rin pala dito. Oo. Ta- bagong, bago tayo maligo. Ayan, oh. Oh, di ba? Merong unggoy, oh. <laughs> Daw. Kasi mamaya busy na tayo eh. Kaya hindi na natin mapuntahan to. Ayan, meron pa rin pala dito. Ah, tiny house. Ito, actually, ginagawa yung ibang facilities dito. Ah, parking na rin pala rito. Uy, may ano dito, event area. May event area din pala rito. Yung mga, gusto nyo lang yung event area. Pwedeng, pwedeng ito lang yung i-avail nyo. Kuna ko lang ng video. Event area. Uy, shout out to. Laki din, no? Laki. Event area. Bago tayo umalis, picture-picture tayo mamaya, no?
Ay, something.
Dami pang lugar, oh.
Ito, pag-picture tayo ito.
Sige. Kuna ko lang dito, baka meron pa. Ah, wala na. Ito yung tiny house lang, yung pinaka ano. Ayan. Ang aming ano, ah, tour para dun sa mga ano, at least sa tour namin kayo sa pamamagitan ng aming pong vlog. May idea na kayo. Shout out. Yes.